Patama ni Vice Ganda sa Showtime, para nga ba kay Shuvee Etrata? Usap-usapan ngayon ng mga netizens ang tila patama ng komedyanteng si Vice Ganda kay Shuvee Etrata sa It's Showtime. Kung ating babalikan, sunod-sunod ang batikos na natatanggap ngayon ng Pinoy Big Brother alumni na si Shuvee Etrata mula sa netizens matapos nagsilabasan sa social media ang kanyang mga old posts. Isa na ang video ni Shuvee tungkol sa pagiging DDS niya o diehard Duterte supporter. Ang recorded live na ito ng dalaga ay noong Marso 12 pa, at ang naging paksa niya sa naturang video ay ang pagkaaresto sa dating Pangulo na si Rodrigo Duterte noong Marso 11 ng gabi sa NAIA. Ani Shuvee, "Naiyak talaga ako kagabi pag-aresto kay Duterte kasi sa lugar namin, malaki talaga ang naitulong ni PRRD, like sa guys, sobrang malaking bagay ang naitulong niya." Dahil sa pambabatikos na natanggap ni Shuvee, agad siyang naglabas ng kanyang pahayag at humingi ng paumanhin sa lahat ng kanyang nasaktan, ngunit hindi natapos ang pambabatikos sa dalaga dahil naglabas rin ng pahayag ang kanyang personal manager at tiyuhin tungkol sa mga pambabatikos sa kanyang pamangkin. Nagtatatahol kasi ang tiyuhin ni Shuvee na si Yuri Etrata sa social media at tinawag pa nitong kakampwet ang mga kakampink na bumabatikos sa kanyang pamangkin dahil sa pagiging DDS nito. Ani Yuri Etrata, "Shuvee, there was nothing wrong with what you did, expressing support for former President Duterte. It's just that the liberal kakampwets hate him and anyone who support him. But the numbers say otherwise. Remember that he is loved by majority of the Filipino citizens." Matapos humupa ang mga issue, nasundan na naman ito ng lumang post ni Shuvee na may pang-aasar sa komedyanteng si Vice Ganda matapos tuluyang napasara ang home network nito na ABS-CBN. Hindi lingid sa marami na naging anak-anakan ni Vice si Shuvee matapos itong lumabas mula sa PBB House, masyadong naging malapit ang dalawa at dahil sa closeness nila ay gustong-gusto pa ng komedyante na pumasok si Shuvee sa It's Showtime araw-araw. Not until lumabas ang screenshot ng lumang post ni Shuvee tungkol sa ABS-CBN shutdown na may larawan ni Coco Martin at Vice, tila inaasar ng dalaga si Vice dahil umiiyak ito sa naturang post dahil sa pagpapasara ng kanyang network. Dahil sa muling pag-viral ng post na ito ni Shuvee tungkol sa ABS-CBN shutdown, may pasaring si Vice sa It's Showtime kahapon Pebrero 26 tungkol sa taong ginagamit lang di umano siya, pero may mga tsakang posts naman tungkol sa kanya sa Facebook. Patama ni Vice.
Kasi gusto
Uutuin niyo ako na kunyari idol niyo ako, tuwan-tuwa kayo sa akin, pero babati lang naman kayo. Kunyari lang idol niyo ako, pero binabash niyo din naman ako pag may mga eksena ako sa Facebook.
Sa ngayon ay hindi pa kinukumpirma ng komedyante kung ang dalaga nga ba talaga ang kanyang pinatatamaan sa naturang segment ng It's Showtime. Simula kasi na pumutok ang mga issue ni Shuvee ay hindi na ito mahagilap sa It's Showtime dahil hindi na di umano ito pinapasok.